Nawala ang aming paggalang sa inyo.
Ha?
Kaya pala,
Respetado, respetado dati.
Happy Valentine's.
<laughs> Wow! Thank you!
<laughs> Oy, thank you.
I'm speechless! O, diba?
mamaya pakisoli sa akin ang pagkatapos.
Pakisauli yan, ha?
<laughs>
Gagamitin pa uli yan.
Magkano?
No?
Kaninong hardin ninyo ito ninakaw?
Pinitas.
Oh, hindi, oh.
Oo.
Ha?
Binili namin ni Ted yan.
Ay, binili daw, Gretchen.
Oh, may
Alam
Ay, wow.
gamot sa dulo, oh.
mo kung magkano ngayon yan?
May gamot sa dulo.
Magkano?
Ang isang piraso, 200.
Sobra ka na. Alam mo, i-preserve mo yan kasi si Ted never nagbibigay yan.
Pero, pero biro.
Yan ang kauna-unahang pagkakataon ever.
Wow, special.
Oo.
Pero pala ang Valentine's Day, hindi ngayon pagdiriwang.
Bakit?
Kailan?
Naipagdiwang na kasi ng weekend. Sabado at Linggo.
Ah.
O kasi may opisina ngayon eh.
Ganun ba yon?
Hindi pwedeng pumunta.
Baka naman Others Day yon. Ngayon Valentine's Day.
Others Day.
Pero dapat natin ipaalala sa kanila na ang Valentine's Day eh, hindi lamang sa magsingirog, hindi lang sa mag-asawa.
Oo, ano ba yung Others Day? Yes.
Pwede mong sa nanay mo, sa tatay mo, sa lola mo, sa apo mo, pati sa aso mo.
Ang galing mo, kuya.
Oo, ako yun.
Pwede ka mag-Valentine's Day.
Oo.
Sa pusa.
Sa pusa, pwede rin.
Pwede rin.
Uy, congratulations, Ted, sa Gandingan Awards at sa TV Patrol.
Ang galing. O nga pala, sa lahat, sa TV Patrol, sa lahat ng Patrol ng Pilipino, mga kapamilya, opo,
Hall of Famer.
Ayan na, ayan.
Hall of Famer na po ang TV Patrol sa Gandingan Awards ng UP Los Baños. Kami po ay nagpapasalamat from the heart sa ginawad pong parangal sa TV Patrol, sa DZMM.
Sa iyo,
Yes.
Opo, sa inyong lingkod, mga...
yung dalawa kay Korina.
Opo, at sa Tambalang, Failon at Sanchez pa rin.
Oo nga.
You know?
Opo, ang nabanggit doon, mga kaibigan, dahil nga...
Ay, naalala pa rin ninyo, ha? Thank you.
Opo, dahil ito yung episode pa ho namin ni Korina noon. Ha? At ilan pa ho mga programa sa ABS-CBN at sa DZMM. Muli po, maraming maraming salamat. Gandingan, UP Los Baños, from the heart. Sa ulitin po, huwag kayong magsasawa sa amin.
Happy Valentine's Day!
Okay, at yan po ang mga...
Ano? Ano?
Baka magselos sa'yo yung boyfriend mo.
Ano? Yung aso ko siguro yon.
Ah, okay.
Ko talaga.
Mga balita pong nakalap sa aming mas malawak na pagpapatrol.
Kami ang mga patrol ng Pilipino hanggang bukas.
Maraming salamat at Happy Valentine's Day! Bayan!
Mula nang aking masilayan, tinataglay mong kagandahan. Di na maawat ang pusong sa'yo ay magmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana ay Pagbigyan. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Masaya ka ba pag siya ang kasama? Di mo na ba ako naaalala? Mukha mo ay bakit di ko malimot-limot pa? Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana ay pagbigyan. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw ng paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Sa pag-ibig mo na may nagmamay-ari na. Nais ko lang malaman mo na minamahal kita. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw na paawat ng aking damdamin. Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mong ibigin kita. Maghihintay pa rin at aasa. Oh.